We love you, Fuego.
Bakit ka umiiyak? Hello, what's up mga beb? This is Gerald Solidor and welcome back to my YouTube channel. So dahil po na-miss ko talaga ang Fuego, dadalhin ko kayong muli sa Fuego Fresh sa pamamagitan ng ating video na ito mga beb. So ito nga po si Sir Richard, yung kalbo na yan. Nakita ang aming boss na lalaki dito sa Fuego. At ayan naman po si Miss Tati at saka si Ate Malo, nagyayakapan sila dahil ninanamnam nila ang mga huling sandali dito sa Fuego.
Hi, Bev.
Last uh, vlog sa Fuego. So, ayan na nga.
Um, we have also a lot of message. If God closed the doors, He will open a lot of windows. So I am praying and hoping that He will open all the blessings to Sir Richards.
If they close the door, go to the exit.
We love you, Fuego.
<laughs> Bakit ka umiiyak? <laughs> Bakit ka umiiyak?
I'm not crying. I'm. Uh, this is a tears of joy because I know, I know, I know that there is always a plan, a big, big plan.
I It's not, it's, it's, it's
Yeah. We will close this because we will open the big one.
<laughs>
Yeah!
At itong magandang um, hugis bungo na ito na bulaklak mga ay idodonate ito ni Sir Richard sa Museum of Broken Relationship din sa Zagreb, Croatia. Sobrang mamimiss nga namin mga beb itong makulay na makulay na ito na restaurant na ito mga beb. Kaya naman sa mga sandaling ito mga beb ay sobrang nabubrok talaga ang aking puso mga beb. Kaya hindi ko na pinalagpas ang sandaling ito na videohan ko lahat ng bawat sulok ng restaurant na ito mga beb. So pinapakita ko lahat dyan, bawat sulok. At ito po naman po ang freezer na punong-puno pa ng empanada. Ayan mga beb, nakikita nyo yan. Sobrang mamimiss namin yan dahil naging part na ng buhay namin yan. Ayan, lahat ng mga kagamitan na yan, mga kaldero na yan. Ay, ayan po ang sarili ko. <laughs> Mga beb, ayan. Huwag nyo na lang pansinin yan. Bawat sulok, ayan, mga sink na yan, lahat. Refrigerator na yan, walang laman. Ito, mga avocado, lahat na yan, mga, mga, mga bagay-bagay na yan. Lahat, bawat sulok mga beb, pinapakita ko talaga dahil mamimiss ko talaga itong lahat ng to. Ayan, sobrang napamahal na sa akin to dahil may almost one year tayong nakasama dito sa Fuego Fresh Latin Food na to mga beb. Malaking bahagi ang naiambag nito sa ating buhay mga beb, kaya naman sobrang mamimiss ko to talaga. And yun lang po mga beb, maraming maraming salamat sa panonood ng video na to at nawa ay na-reminisce kayo at naalala niyo pong muli ang Fuego Fresh Latin Food. At nawa ay nagustuhan nyo ang video na to mga beb. Sa lahat ng mga nagmamahal sa Fuego, paki-subscribe nyo na ang video na to, paki-like nyo na at iiwan nyo na lamang po sa baba kung ano masasabi nyo, kung na-miss nyo rin po ba ang Fuego, i-comment na lang yan sa comment section sa baba at kung ano ang mga nilalaman ng inyong mga puso, ilagay niyo lang po yan sa comment section below. Maraming maraming salamat po. Muli po tayo magkita-kita sa susunod na video. Thank you so much and God bless.